Na, uwi na kami. Oh. Yan na, ang ingay na ng mga ano, mga sasakyan.
Oo na.
Oh, yan, oh, diyan kami galing, oh. Yan, sa baba. Yan.
Oh, doon oh.
Ito na, uwi na kami. Yan. Maglalakad lang kami kasi malapit lang kami dito eh.
Oh.
Magja-Jollibee muna kami kasi nagutom kami.
Napagod.
Grabe oh, napagod kami oh.
Pagod sa kaikot.
Pinagpapawisan kami. Ayan oh, ganda ng ano dito oh.
Oh.
Mga ano sa ano lanterns oh.
Lantern. Paro-paro.
Oh, ganda. Yan.
Mga ilaw sa mga puno.
Oh.
Yan, ang dami.
Ngayon lang nakapasyal. Oh. Kung wala ka kasing kasama, ano naman maglakad dito, no?
Boring. <laughs>
Nakakaboring naman na mag-isa ka lang, wala ka man lang kausap.
Wala man.
Yan. Oh, ngayon, sinama ko yung kapatid ko at pamangkin ko. Yan. Para makapasyal kami.
Yan.
Oh, di ba?
<laughs>
Ganda ng mga puno, oh. Maraming mga putay-putay na mga ano, oh.
Star.
Mga stars, lanterns, mga lanterns. Eto, ano yan, oh.
Kaya ano,
Eto, yung school yan na La Salle dyan, yan, oh. La Salle yan dyan, eh. Oh.
gate, ano dito? Gate 2 ba ito? Ano? O, gate 3.
Gate 3 yan dyan.
O, gate 3.
Yan.
Oh.
Yan ang La Salle. Ito ang school ng La Salle. Ayan, oh, yung mga puno, oh. Dami nagpakasabit, oh. Mga palamuti. Oh. Yan. Ganda na ng Dasmariñas. Pinaganda na ang Dasmariñas. Oh. Yan na, malapit na kami. Yan. Ito sa kabilang kalsada. Oh, ito pa, mayroon pa dito, oh. Ano pa to? Nawala na nga dito yung mga ano, oh, yung mga kalabaw, yung mga ano ba dito magpakalagay dito?
Eh, ano muna siguro sa, ano, Christmas.
Hindi, matagal na.
Santa Claus muna. Mga Santa Claus muna yung inano.
Matagal na. Oh, dati mayroon yan dyan. Oh, mayroon pala dito sa labas, ano, oh, photo. Yan, oh. Oh. Meron din pala dito, eh. Tabing kalsada. Oh, dito sa tabing kalsada yan, oh.
Yan. Doon pa sa kabila, oh. Mayroon pa doon, oh. Mayroon pa doon. Sa kabila. Oh, di ba? Ang ganda ng Dasmariñas. Ang ganda. Oh. Ganda ng tanawin. Yan, dito na kami. Lapit na kami. Maraming mga palamuti. Sheng, sheng, sheng. Hindi na kami dito makakapunta kasi sa ano eh.
Ah?
Hindi naman tayo na dito makakapunta pa sa masusunod na araw. Oo. Kaya, oh. Ayan na. Dito na kami. Malapit na kami dito sa Hyper SM Hyper. Oh. Kahoy-kahoy pa, oh. Oh. Ito na ang sentro. Dito na kami. Oh, ito, mayroon pa rin dito, oh. Oh, mayroon pa. Ayan, oh. Sa gilid ng kalsada. <laughs> Ayan, oh. Ito na. Ayun na, doon kami, oh. Doon kami sa anong yun, oh. Subdivision. Diyan kami.
Ay, dyan sa ano. Diyan sa ano, sa kan Royal. Ah, may Royal dyan.
Royal?
Oo.
Royal Star?
Oo.
Doon pa.
Ah, doon pa.
Oh, ayan. Diyan kami. Dito na.
Ano sa ano?
Oh. Sino?
Isa nila. Sa, oo.
Ah, doon banda? Oh, okay. Dito na kami. Ayan na yung hyper. Kain muna kami sa hyper. Okay, dito na. Bye-bye.
Bye.
Bless. Thank you for watching.